Langga, for today's video, huminga kayo malalim, panoorin nyo tong video nyo na to, talagang nakakakabog ng dibdib. Itong video na ito talagang sobra. Halika, panoorin natin to. So yung mga langga, oh, tingnan nyo mabuti ito. Biglang rumagasa ang tubig. Ang kabagsakan nila ay doon sila babagsak sa pinakailalim na twenty feet. Ay, Diyos ko Lord. Ayan, ang lalim-lalim niya mga langga, twenty feet yan. Hindi nila akalain na isipin mo. Ayan, naligo sila, ayan, magbabarkada. At di nila akalain na biglang rumaragasa dahil biglang nagbuhos ang ulan dyan sa uh, Trias Cavite. Ayan, o, tingnan nyo mga langga, inanod na ang pitong mga bata na magbabarkada na naliligo dyan sa sapa na yan. Ayun, yung isa tinangay na siya. Saan ba ito dadalhin tong bata ito? Ito ba ay makakaligtas din ba ito? Or masasagip ba ito ng mga taong nanonood dyan?
Sa mga langga,
Makikita talaga natin talagang yung isa nasa tabi na talaga. Ay, yung isa nakahawak pa kasi may, yung may tao dyan kasi na may dala ng lubid at hinahagis nila. Yan, nakita niyo mga langga ang ulo na yan. Ito ay yung isang uh, kaibigan or yung nakakita mismo doon sa mga bata na naligo sa sapa na gusto man lang yan tumulong kasi wala siyang magagawa. Ayan, pero yung iba dyan, may mga dalang lubid na para ihinagis doon at ma- maibigay doon sa mga bata. Ay naku, Diyos ko po, talagang nakakapanindig balahibo. Oh, lalim-lalim ng kababagsakan nila. Diyan sa Perales, Cavite, malinaw ang tubig, naligo sila talagang ito talaga, dinadayo talaga ito. Ito yung mga babarkada na yan. Nakikita yon yung pitong mababarkada na naligo dyan mismo sa uh, uh, talon na yan. Ayan, makikita nyo, ang lawa, malinis. Pero itika, biglang rumagasa ang tubig. Hindi nila akalain na talagang uulan pala ng ganong kalakas. Lakas ng ulan, ang tubig dali-dali talagang umapaw. Pero nandun na sila sa kalagitnaan na yan. Nag-iisip sila kung sino ba talaga ang maliligtas sa kanila. Marami ng taong nanonood.
Sa kanila, huwag silang masyadong gagalaw kasi baka pag gumalaw, lalo silang ma-out of balance.
Pangyayaring ito, ang nanay nanonood pero wala siyang magagawa dahil yung kanyang anak ay napasama dyan sa gitna na yan habang sila'y nanonood. Ang nanay sa mga bata, ang pangalan nito ay si Emily, natural na nagpanik talaga, dali-dali siyang tumaripas at pumat pumunta doon at nakikita niya, wala na siyang magagawa. Si Mary Grace, yung isang nanay doon nakasama ng mga bata, hindi rin niya alam na yun pala, nakasama pala yung kanyang anak doon sa mga pitong mga batang naliligo.
Naglinis po kami noon. Hindi ko po alam na lumayo po siya, na pumunta po siya dito po sa Maralas.
Sinisigawan po namin, dyan lang kayo, andyan na yung tulong, basta huwag kayong gagalaw, laksan niyo loob niyo, magdasal lang kayo.
Ang nooy nag-iigib
Ronnie ay nag-iigib nung time na yung kumaripas na papunta doon sa ilog dahil nakita niya, alam na alam niya yung anak ay nakasama rin doon sa pitong bata na yun. Yung mga nanonood nandiyan, gustong gusto talagang tumulong pero wala talaga silang magagawa dahil nga sa lakas ng tubig na rumaragasa. Iniisip nila kahit anong gawin nila, wala na talaga silang magagawa. Ang iniisip lang nila is mag-pray na lang talaga, ganun sistema. Kaya nung time na yan, ang pinanghahawakan ng talaga ng mga magulang, kamag-anak ng mga batang pitong naanod na yan is magdasal lang talaga dahil kahit anong gawin nila, eh talagang hindi talaga sila maliligtas dahil nga isipin nyo sa lakas ng uh, agos ng tubig. Pero itong bata na to nakikita nyo, isa rin itong nakaligtas dahil nga nahawakan niya agad yung lubid na ipinato ng kanyang tatay at na, buti na lang talaga. Pero isang bata na to is talagang wala na talaga silang magagawa kundi na isama na doon sa pinaka dulo at ang lakas ng agos ng tubig. Talagang sobrang di nila mapigilan. Oh, ang pito na yan, ay isa sa mga yan is uh, talagang nakasama doon sa ano na yan. Gano, pag pinanonood natin tong video na to, talagang talagang maano tayo, lalong-lalo na magulang tayo, eh nakikita natin yung ating mga anak na humihingi ng saklolo mismo doon sa kalagitnaan na kailangan na kailangan nilang iligtas sila. Pero anong magagawa nga ba natin kung talagang uh, uh, tayo rin ang mapapahamak dahil nga sa lakas ng tubig na rumaragasa sobra. Hindi talaga natin akalain yung ating masasabi ng ating disgrasya. 'Di ba? Dahil sa maganda ang panahon, bakit biglang-biglang ganun ang nangyari? 'Di ba? Sa ganun sistema. Kaya nga ako ako kinuha ko tong video na to mga langga para magiging babala rin ito sa mga mandyan na mahilig mag-outing, maligo sa tabi ng sapa or tubig, na talagang ingatan natin kung hanggat maaari, kung malinaw ang tubig is talagang nasa tabi na lang tayo. 'Di ba? Kung isipin niyo mga langga na di natin masasabi yung uh, pagragasa ng tubig na bigla-bigla na lang. 'Di ba? Ito biglaan talaga to. Talagang pag tinitigan mo ng gusto ang video na to, talagang makakapahinga ka, talagang hihinga ka ng malalim sa sobrang kaba mo rin dahil syempre kahit di mo kano-ano yan, talagang gagawa ka rin ng plan. Sasabihin mo, ay Diyos ko, ay nako, ako nga habang pinanood ko tong video na to, talagang sabi ko, ay nako, mahuhulog, ay ayan na, ayan na, ayan na. 'Di ba? Yung bang talagang nangingilabot ka sa takot o nangingilabot ka sa sobrang uh, uh, pangamba na sana mailigtas to mga bata na to. Talagang ay hindi talaga kayanin sa ganong sistema. Isipin nyo ang kababagsakan, twenty feet, ay nako po, Ginoo ko.
Naka, nakaka, ano, nakakapanindig balahibo tong pangyayari nitong mga bata na to. Sobrang nakakatakot talaga kung bakit ganun na ganun talaga ang sistema. Ah, yan, ah, ito mga mga langga, no, babala talaga ito. Ingatan talaga natin yung ating mga anak kung sakaling pupunta man lang kayo sa outing o sa ang parte na may mga tubig na yan. Ah, na hindi natin masasabi ang pagragasa ng tubig. Talagang sabihin na natin mag-ingat na lang tayo kasi hindi natin hawak ang ating panahon na ma- mangyayari talaga madidisgrasya. Ay, nangingilabot yung aking mga balaybo ngayon. Ayan, maraming salamat yan sa panonood nyo ng aking mga video. Thank you so much and sana pagpalain tayo ng mahal na Panginoon. Ito isang babala lang po ha. Babala po ito na mahilig mag-outing or ma- ang inyong mga anak ay mahilig maligo. So tingnan natin ang pangyayarang ito na ito ay uh, simbolo lang o sign na wag tayong basta-basta pumunta sa ganong sistema. So thank you so much sa panood nyo ng aking mga video.